So good morning everyone. Magandang uh, araw po sa inyong lahat at uh, thanks God dahil nandito po tayo sa aking farm, uh, six A M po ng uh, Miyerkules. So ayan po, madamo. Mamaya siguro pag grass cutter ko po dyan. At dito po yung ating farm. Maliit lang po ito. So, dyan po. Magpupurga po tayo kaya maaga po akong nandito ngayon. Ah, nandyan po yung mga, mga kambing natin. So, ayan po, nawas out na po yung kulungan ng aking manok. Pero gagawin po namin, pa, pa-hollow block ko po yan. Diyan po banda. So, naka-ready na po yung mga gamit. Dito rin po yung mga tanim namin na nyug. Pero kokonti po dahil uh, hindi po nabuhay yung iba. At may mga tinanim po ako na ito, isa, dalawa, tatlo. Ayan po. Uh, ngayon lang kasi nag-ulan-ulan dito kaya halos namatay lahat yung mga pananim namin dati. Ayan po yung dati kong manukan. Ito naman po yung mga ibang pananim dito. Dati may namumunga na dito eh. Tsaka doon. So, dito po yung mga kambing natin. Pero yung isa po na bower ko eh, ewan kung ano yung tumubo sa kanyang lalamunan. Parang may goiter siya. Pero binigyan ko siya ng inject kagabi. Oh, ito pala yung aking makulit na si Yumol.
Ayan po. Ayan si Akay. Hindi po kami nagpakain dahil magpupurga. Pero yung dalawang itong buntis ay hindi po purgahin ito. Ito. At ito po si Isay. Ito po may tumubo po sa kanyang liig. Pero medyo masigla ngayon. Ayan. Dati matamlay ito kahapon. Mamaya bigyan ko ulit ng kan. Ah, binigay sa akin na gamot ni Madam Bernadette Bernadette uh, Zamora, sa yung may-ari po ng Seo and uh, Zoe Farm. Galing po ako sa kanya kahapon. At shout out po sa mga owner po ng uh, Seo and Zoe Farm. Ayun. Ayun si Yumol Makulit. So guys, uh, dito lang muna. Ayan, pupurgahin po namin. So bali first time ko pong gawin ito, pero hindi naman po ito mahirap pag-aralan. Yung napapanood ko po. Ayan po, makulit siya talaga. Parang pan. <laughs> So, yun lamang guys. Uh, magandang magandang umaga po at uh, God bless po sa atin lahat. Thank you so much sa Panginoon sa mga biyayang pin, pinagkakaloob niya sa aking buong pamilya. Uh, andun naman po yung mga pan natin, bibi natin, at saka yung mga manok, dito sila nag uh, natulog kagabi dahil nawas out niya po yung kan, tirahan nila. May konti rin po kaming mga gulayan dyan. May talong, may uh, ano, sari-sari po yan. At may dalawa kaming native na baboy doon. So guys, uh, maraming maraming salamat sa inyong support at uh, hanggang sa muli. I love you all.